Dumadami na rin talaga yung masarap at murang kainan dito sa San Mateo, Rizal.
Masarap.
Masarap yung na-try namin ditong chicken wings, one forty-nine pesos lang.
Meron
Meron din silang chicken isaw at chicken tenders rice meal na below one hundred pesos. Marami pa silang ino-offer na ulam. Meron bagnet kare-kare, gulay na laing at meron ding may sabaw.
gulay affordable to
Affordable nga ang food and drinks dito. May student meal pa nga na forty-nine pesos. At dito yan sa Eat That Chick. Malapit lang ito sa munisipyo ng San Mateo, Rizal.
lakad at
Lakad lang kayo dito sa simbahan pakaliwa at may makikita kayong signage ng Santa Ana.
lakad
Lakad lang kayo papasok at makikita nyo na tong Eat That Chick. Malinis at maaliwalas ang kanilang dining area. Sa menu, yung mga rice meal nila, nagre-range from forty-nine to one forty-nine pesos. Ito yung student meal nila.
ito
Masarap to, malutong yung pagkakaluto sa chicken poppers. At yung gravy pa lang nito, ulam na.
at
Malinam naman pagkakatimpla sa gravy. Ito naman yung chicken fries.
ito
Fries ito na may toppings na chicken at signature sauce.
akala
Akala ko nga gaya sa iba, mayo and ketchup to.
pero
Pero hindi kasi lasang peanut yung sauce nila. Kung naghahanap ka naman ng malinis na isaw, try mo to, eighty-nine pesos lang kapag may kasamang plain rice.
try at
Kapag gusto mo i-upgrade ng special fried rice, mag-add ka lang ng ten.
masarap
Masarap tong isaw nila, meron pa silang templadong suka. Isa to sa masasuggest kong itry nyo, pati na rin yung kanilang chicken wings. Ito yung bagoong bomb at black pepper. Nagustuhan ko tong black pepper, expect ko kasi maanghang dahil sa paminta. Pero hindi, medyo manamis-namis to pero malalasahan mo yung paminta.
masarap
Masarap pa yung pagkakaluto nila sa wings, malutong yung balat at juicy yung loob.
ito
Itong bagoong bomb naman, may kasama tong kare-kare sauce. First time nga lang namin to matry at masarap din pala tong flavor ng wings.
sauce siyam
Nga pala yung pagpipilian yung flavors ng wings, pati na rin dito sa chicken tenders. Ito yung spicy salted egg.
ito
Powder ang gamit nila pero may toppings itong totoong siling labuyo. May sipa nga ng anghang to. Yung isa pang bestseller nilang flavor, itong creamy garlic. Light lang yung lasa nito at talagang creamy. Ito naman yung inihaw na pork chop. May kasama tong dip, akala ko noong una maanghang. Pero pag tinikman nyo, lasang kalamansi.
pero medyo
Medyo may asim matamis. Ito naman yung bagnet kare-kare.
kagaya
Kaya sa wings kanina, malapot yung sabaw nito at talagang mapinat yung lasa. Tapos yung gulay na nakasahog dito, pinirito. Masarap tong bagnet, malutong yung pagkakaprito.
same the
Same din dito sa nakasahog sa laing. The best rin yung pagkakaluto sa laing, hindi makate. Kung mahilig ka nga sa gulay, isa nga to sa masasuggest ko.
kung
Sa sinigang naman nila dito, nakahiwalay yung laman sa sabaw. Kaya mas napapanatiling malutong yung bagnet. Yung sabaw pa nito, maasim at malapot. Marami pa silang ino-offer dito na talagang sulit sa presyo. At ang maganda nga, below two hundred pesos lang.
at
Yung isa pa sa mabenta sa kanila dito, itong ice cream.
yung
ten pesos lang itong nasa cone at thirty-five pesos naman tong sundae.
ten
Dagdag ko lang din na meron nga pala silang free wifi dito.
pwedeng
Pwedeng pwede nga kayo mag-work dito o kaya naman gumawa ng homework. At kapag gabi naman, tuwing weekend, meron ditong acoustic night. Kaya sa mga naghahanap ng murang kainan dito sa San Mateo, Rizal, try nyo na rin dito sa Eat That Chick. At guys, meron din silang party bundles, kaya kung may handaan kayo, pwede kayo umorder sa kanila.